Pero ikaw pare, sabi ko ako pare, hindi mo aming aayawan.
Hoy, dali ka!
Baka sabihin mo ako napakasuplado tao.
Hindi pare, gano'n rin na lang ako, hihingi na lang sa'yo. Hindi sabi ko sa'yo, hindi madami ang lugi ko. Hihingi na lang ako sa'yo. Hindi naman madami ang lugi ko, hihingi ko na lang sa'yo.
Ang bako.
Hindi, totoo, totoo.
Kuya, kabayong mula. Nabili na nakasundo na rin kuya. Magkano niya rin pa nakuha?
Sabi mo lang kaya mo.
Parang hindi makahingi sa walong po diyan. Makahingi sa walong po diyan.
Bawas sa walumpu.
O ano pa sa walong po?
Bawas sa walumpu ang tawad ni Kapitan.
Magkano po?
Hindi mo na papatungan sa trenta.
Baka nga po
Ay, sa tumilingin trenta.
Baka nga po may bawas pa sa trenta eh.
Magandang umaga mga Talongs T V. Ito na po ang huling araw ng Agosto. Pero parang inaagosto mga biyahero. Uh, tayo po ay mag-update ulit ng mga presyo ng mga baka, kalabaw at uh, kabayo dito sa Lucena Livestock Auction Market. Uh, ngayon pala ay August thirty-one, kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Lucena Auction Market. Mga Talongs T V, uh, ito po ang mga dumating ngayon dito, araw ng linggo, alas sais ng umaga. Yan sila Kuya Sani. Mukhang nalulugi si Kuya Sani sa tawaran.
Nalulugi.
Nalulugi daw. <laughs> Ha.
O mahal. Nabili ng, nabili ng seventy-seven five hundred.
Ah.
Naturo.
Oo.
Tinatawaran lang seventy-four.
Ah, lugi nga talaga. <laughs> Halos dalawang libo mahigit.
Nalulugi. Ayun o, Boss Nomer.
<laughs> Nandun daw.
Ang bagsak ng kalabaw.
Ah, bagsak na tumal ngayon. Sabihin ngayon pala naramdaman ng Agosto, no?
Kaya ngayon naalam, naramdaman na gusto.
Ngayon ang naramdaman ng Agosto daw.
Ngayon lang.
Talaga nalulugi daw sa binayahe ngayon. Ngayon, kaya na.
Naya pa yung mga, naya pa yung mga kasamahan ko, si Busante, si Boss Ligaspi.
Oo. Di pa, hindi pa raw tapos magbenta nga.
Ay, hindi pa.
Hindi pa daw. Ayan, o.
Ay, yung kinarga namin, yung truck ko.
Ito, ito. Ito yung truck ni Boss Dogilio kay Kuya Sani. Ayan, o. Medyo nalulugi daw sila sa tawaran ngayon. Medyo mahina daw ang presyo ng mga hayop. Ayan, o. Bali, nagbebenta pa lang sila. Ayan, o. Tignan natin din sila, Kuya.
Shout out kay Rune.
Ayan, o. <laughs> Shout out kay Ron.
Alugi ng kalabaw mo.
<laughs> Ayan.
Hindi mo makakadalawang daan ng baka. Napakarami yung sitwasyon na benta baka. Pag sixty-two ko lang ako.
Puron mo para ano, oh, puron mo lang para
Pag, pagdating dito, mura. Pag doon sa amin, mahal.
<laughs>
Ganun talaga.
Lugi daw talaga. Napapakamot si Kuya ay.
Mahal talaga. Tawad wala sa puna.
Wala sa puno daw ang tawad.
Kaya na pinakakaya.
Ayan. Lugi pa pala dito sa mga bakang ito. Uh, lugi pa daw ng isang libo sa mga uh, tawad. Meron dito dumating na kabayo sa Lucena. Ito daw po ay mula. Ayan o. Tangkad. Matangkad ang pagkakabayo. Ayan o. Ito daw ay nabili na dito. Ah, uh, mahigit na trenta. Ayan o, tignan yung tsura ng mula. Kabayo. Sadyang mahabang katawan, matalaw. Ayan o. Mabait pati. Mabait ang pagkakabayo pag ganito mga mula at mga Ganda ng katawan eh.
Parang may kain mo, kaso
Bumababa nga na yun. Dati sa ako ng ano yung two thirty.
Ayan. Ayan, forty-two.
Tali mo yun, tali na, tali na.
forty-two pa binibigay ito.
Diyos,
Ayos na po. Hindi pa. Hindi pa. Ah, pag ano, hindi pa nagkakasundo. Ito yung kabayong mola. Nabili, na, nakasundo na rin kuya. Magkano niya din pa nakuha? thirty-nine five. Ito po yung kakatay na din. Pangkatay na din. Katay na rin. Nagkakatay na rin pala. Ito nga po ba yung mula nga ba? Mula na to?
Simi lang yan.
Ah, semi lang. Hindi lang pala mula. Semi lang din pala to. thirty-nine five daw ito. Pangkatay na din. Pero matangkad siya. Ano, kasundo na sa kabayong ito.
Wala laman ng huli eh, ano sir?
Dadalhin sa Pasay kay Boss Jimmy. No ba? Ay estimated sa one eighty ang katay nito. Kukulangin pa sabi ni Kuya Jimmy. Ano po. Itong mga kabayong to, no, mga Oo, oh, hindi, tatanong na kita na nga eh.
Sasama mo ka sa vlog ha.
Yan, puro barako naman. Aaway eh.
Pito yung kabayong yan.
Ah, marami pala, no?
Kita doon sa sulok.
Gaya ba talaga yan?
Yan. Mga kabayo ni Boss Bilog. Ito daw ito. Yan yung isa.
Picture mo isa-isa, yung pinakamalaki, yung pinakananay.
Hmm.
Big Mama, ayun ang pinakaganador.
Ayan yun nandun.
Yun, ang ganador.
Yung... Ay, nandun.
Oo, oh, ano ang mga anak? Nare, tingnan mo.
<laughs> Nasaan yung mga anak?
Are, tatlo.
Alin ang panak dyan?
Ito, tatlo. Yun, ito, yun.
Ay, ito pala, meron pa rin dito. Ayan, ito yung isa. Tapos ito, ito daw yung isa.
Yan ang panak.
Ayan, oh.
Ano pa ang dalawa? Kambal yung dalawa yan.
Ha?
Kambal.
Kambal?
Oo.
Kambal daw to.
Parehas na
Yan mga talongs T V, itong isang kabayong ito nabili na rin ng thirty-two. Pangkatay na rin ito. Ginagamit din sa ano, kita sa mga likod nyo, yung mga pinag-anuhan ng kargahan. Yan, nabili ito ng thirty-two thousand.
Patungan mo nga.
Paraya!
Hindi daw kaya.
Hindi kaya ng baka.
Patong sa sixty daw ang presyo. Hindi daw kaya. Ayan, itong uh, Matsura
Bawas.
kay Kahayop. Bawas sa sixty ang tawad. Gusto naman ni Kahayop ay patong.
Amay, patungan mo na.
Hindi kaya pare.
sixty ang tawad yan eh. Patungan mo sixty. Manipis na pare, hindi malaki. Oh!
Hindi kaya na ng bola.
Oh! Hindi naman pare.
Ayan.
Laki-laki naman yung baka.
Ito daw. Patong lang ang gusto ni Kahayop. Gusto naman ni eh, Kapitan na may bawas. Ba, hindi pa pala alam kung alin ang diferensya nun sa babawas. Ayan.
Amay! Uy!
Hindi kaya pare.
Saan ka na?
<laughs>
Tapusin mo na rin.
Gusto talaga bawas. Iisa na ba ito? Iisa na? Ate.
Madami pa.
Ah, marami pa? Ay, inyo pa rin pala yun. Sadyang matumal ang bilihan kayo.
Tumalay.
<laughs> Matumal daw talaga ang bilihan. Tinan nyo.
Dapat tatawa ko. Ano, ano?
Hollandis.
Ano ka na yan? Para pagpipitong po yan, mo sa akin, hindi ako tatawad. Ha? Double size? Ha?
<laughs>
Oo.
Doble size daw eh.
Now, kamot sa ulo yan, tanggal ay ang aking anik.
<laughs>
Shoutout sa'yo, Boss Gino.
Ayan. <laughs>
Gino, ano na rin?
Hello! Liya ka na, laging viral. Pagka si parang parte na yung... Gano'n ka na para may.
sixty-nine.
Hello?
<laughs>
Paborito ko yan, pero... Pagkagaya ng presyo, hindi ko paborito yan.
Kahit sino.
Isis kaya labar si Parte ito may nagagawa.
Ayan.
Lepic yan.
Kapo lang namin din nabili yan.
Ah.
Yung para, thirty-seven, ito mo siya iba ka.
<laughs>
Malaki-laki yan na. Ano, ano, pare mo lang kaya mo.
Parang hindi makahingi sa walong po diyan.
Ano?
Hindi makahingi sa walong po diyan.
Ha?
Bawas sa walumpu.
Bawas pa sa walong po.
Bawas sa walumpu ang tawad ni Kapitan.
Laban niya yun.
Sa magkano?
Ikaw na.
Go na!
Ay, layo naman namin.
Parang nalayo ako sa tawad ko diyan. Layo. Para sa tawad ko sa diyan, ang haharapin ni two sixty. Huwag mo sabihin ang hinihingi mo sa kanya may may tatlong daan.
Oh. Magkano mo ipalalapit yan? Magkano? Ikaw na! Parang hindi ko kaya. Bukas eighty-five.
Bawas sa eighty-five. Ang tawad. Ulandis na baka.
Malapot pare. Malambot-lambot lang yung baka. Bukas pa sa eighty-five.
Bawas sa eighty-five ang tawad na.
Makapagbenta na ng tubo sa bakay, lugi na naman, gabi na fourteen mo.
Bahala, bahala si Batman.
Hindi na ako ng eighty-five, eighty-one. Si paring amay ang magmamatibay ng malaking baka.
Yan pare, hanap niya two seventy. Hindi ko alam kung makikita. Pero yun ang kailangan hanapin.
Baka.
Bukas ba sa eighty-five pare?
Bawas sa eighty-five ang tawad. eighty-three ang tawad ng kapitan.
Magkano ka pa seventy-five?
<laughs>
Eh, di mo nakawa ng ganyan. seventy-five.
Ah, ang bibili.
Hindi oh, pinapaliwanag lang pare, pinapaliwanag lang.
Paliwanag lang.
Paliwanag lang.
Hindi naman ang may-ari tuwang-tuwa.
Kakamot na ako, kakamot na sa ulo ang may-ari.
Tuwang-tuwa at nalulugi. So, maganda-ganda naman ang baka.
Kala ko iyo. Lalo daw sa thirty-five lang.
Kaya sabi ko nagpapahati
Huwag mo hawakan yung buntot at baka mabunot. Lagi na lang.
Tinitingnan ito pang alaga.
Lampas ko yan natin ko rin kay Pepe. Hindi ako namumulot. May kalabaw.
Magkano pong bawas?
thirty-one na nga eh. thirty na lang, hala.
thirty na lang daw ito bibigay.
Baka nabibigyan ako ata. Ay, wala sa budget, at thirty lang po eh.
Kayo nang bahala sa akin dalawa.
Oo.
Ba, magbahak na lang kayo.
Akin na lang lima tibili sa seven five. Sige.
Ha?
Sige, sige.
Magkano po?
Hindi mo na papatungan sa thirty.
Baka nga po budget na.
Oo, yala.
Ay, saan ito binigay ng thirty?
Baka nga po may bawas pa sa thirty eh.
Ay, bibigyan ko yun ng konti pang ano. Sige.
Pagka ano, wala akong maibigay, walang pangkakain.
Aray, kukuha ulit, kaya din nalulukban.
Lukban ba ito?
Yung isa, twenty-five.
Yan, trenta. Kasundo na dito.
Sa'yo ko kinuha nga para
Pangalaga.
Ay, sige. Para wala nang kuray-kuray doon. Diretsa.
ayaw pa ba sa
Sige, try.
trenta na daw.
budget trenta eh.
Oo.
Ayan, ayos na.
Sige, sige. Bigyan mo na.
trenta daw. Ayos na to.
Bigyan lang kita ng pagkain.
Pangalaga.
one zero.
Oh, wala na, wala na. Wala na, hindi na ako kumibinta.
Ayos na, dali sa Lucban. T V, may uh, matsurang baka dito dumating. Ayan, laki. Tapos meron pa rin isa yun. Matsura din, laki. Malalaking mga matsura dumating ngayon dito. Dalawa.
Ah, ayun.
Hmm.
Ay, nagtitinda ka pala diyan.
Mm. Ito po yung isang matsurang baka na bagong dating.
Akala ko meron kang ano.
Ito, ito, baka makikimasuwag te. Yan. Yan, bagong dating. Laking matsurang baka.
Nagagawa yun.
Mag magkano daw hinihingi dito, kuya?
Kailangan daw ko eh.
Ah, isang daan.
Ako, hindi na hindi na nalugi sa iyo eh.
Laki.
Nagagawa yun.
Wow, sige.
Bawas sa eighty-five ang tawad. Laki. Malaking matsurang baka.
Pare, ang baka mo hindi man.
Tingnan niyo huli. Parang pampatining na baka yun.
Eh, eh, pare, hindi ko naman ano sa'yo, pare.
Ayan o. eighty-five.
Oo.
eighty-five ang tawad na.
O pare, hindi ko, hindi ko, hindi ko tinatawa-tawaran ng pare ng, ng sala. Ikaw na may pare, ako pare, ako hindi na, ako hindi na, hindi, hindi ako nadaing sa'yo ng lugay, pero, pero pare, laga ko subak sa iyo.
Oh, pare, apar mo na. Apar mo na. Ay, lugi pala ako eh, pagkagaling doon. Babawasan ko. Pero mas laging babawasan.
Mahirap naman sabi mo bauwiin yung mga nalulugi ko sa'yo, pare.
Ay, ayun.
Ayun lang ko, para nalulugi ko pare, isang damak na sa iyo.
Ay, hindi pag-ano sa akin, eh, pare. Ay, hindi magkano nga.
Pare, kukunin ko pare sa tinawad ko, hindi ako naayo sa'yo, pare.
eighty-five. Paano daw sa eighty-five?
Hindi na pare ikaw. Pero ikaw pare, sabi mo ako pare, hindi ko aking naayawan.
Hoy, dali ka!
Baka sabihin mo ako napakasipatong tao.
Hindi ka na kuya, kuya, ano, hindi ka na.
Eh, talagang tayo.
Hindi pare, gano'n rin na lang ako, hihingi na lang sa'yo. Hindi sabi ko sa'yo, hindi madami ang lugi ko. Hihingi na lang ako sa'yo. Hindi naman madami ang lugi ko, hihingi ko na lang sa'yo.
Ang bako.
Hindi, totoo, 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 totoo. Hindi pare madami ang lugi ko.
Pare, nakakuha na sa'yo. Dapat ba ako sa'yo pare, talaga ako napalgo pare.
Pare, hindi, hindi madami ang hinihingi ko sa'yo, pare. Ako lang ay magpapatabla talaga talaga nga ang hayop. Gawin mo manasa, isang ako tabla pare.
Pare.
Wala kang pabili pa. Talaga tabla ako pare. Tabla ko.
Pare, pako ang kailangan, kailangan ko pare.
Tabla ko.
Tama na daw. Wala daw pambili ng pako.
Pare, pako ang kailangan.
Tabla ko pare, totoo.
eighty-five.
Kahit man lang pare, tabla.
Ah, sa eighty-six pala. Ilagay na eighty-six daw. Kasundo na daw eighty-six thousand.
Mamaya lang pare, pumunta.
Di talaga lugi ako.
Kasundo na.
Aray baka, pag hindi na.
Ayan, may inalok siya galing baka.
Baka ilabas mo yung isa.
Bakit?
Hindi ah. Tagal ko yan na ilabas.
Yun daw yung pula. May kita forty.
Bakit?
Ito.
Bakit? Mabait nagbibita ng baka.
Halimbawa naman, kung kaya mo.
Sino ba? Ano yung nandito?
Ay, papatay ala nagbibinta.
Nasa Birhaw.
Magpulo kayo. Ay, kuya, diba?
Ito yung mga baka.
Balagwan po din eh.
Eh, sabi niya nagbibita ng baka.
Ya, ya. Para na ba yun? Labas mo ang kadang uso. Yan. Kuya.
Tatloyin mo na, boss. Oh.
Kano pwede sa'yo?
Ayan.
Babawasan naman ng kahayop yan.
Di bawasan. Ha? Ay, may kita tatlong buko ang halaga nito. Ay, ang tawad.
Tawad.
Oo.
Ayan.
Oo. Ayun o. Ay, tingnan mo naman.
Ito lang pala ang bibili. Nandito lang sa kalapit ay.
Ito pwedeng alaga, alagaan.
<laughs> Lagyan talaga.
<laughs> Alaga, Amerika tayo.
Bawas sa thirty ang tawad ni Kuya Kapino.
Ay, napapantan at pangit daw. O, ngayon, magwapo-gwapo na.
thirty, sarado ang tawad.
thirty-four.
thirty-four daw.
Ako ay sumama na sa iyo na bawasan sa thirty-five.
thirty-four.
Hindi kakayain.
thirty ang tawad ni Kuya.
Pero yun eh, tawag. Kaya hindi, hindi ako.
Baguhan lang. Mabait naman yan.
Ba, inaanap ko sa akin eh. Kaya,
Ay, kung kunin mo, nadadala ang
sabi mo eh, eh, pinaka ko kaya, ikaw kaya, bago na kayo.
ay malis. Kawawa.
Ah.
thirty ang tawad.
Ay, na, hindi ko sabi kung bawasan, kung bawasan. Ay, hindi ko sasabi.
Hindi kita try ang tawad ng mga
Ay, tama naman ang sabi ko ah.
pala mo
Masama eh, hindi binigay. Masama kung nagsabi.
Ala, ay bumait na oh. Hindi na nasasaktan ay.
Kila bossing, may pambiyahe na ulit dito malaking baka. Pangkatay.
Yun. Malaki nga. Ah, busog ang katawan.
Magulang ko ang mayari.
Kinikilatis na ni Kapitan ito.
Ayun ba, maisan?
Hanggang malapit para. Hanggang malapit.
Hmm. Um,
Mayroon? Ayun na yung panguli.
Bye. Mga inahin.
magkano tawad?
Yung isa na yun namin ah.
eighty-five?
Ngayon, dala ko kanina.
ninety-five. Ah, ninety-five. Bawas sa ninety-five.
Hindi. Hindi ah. Galing yung kay Dante.
Balik. Nako. Nako. Mabait naman pala.
Pare. Pare, tatlo po.
Nine.
Sabi mo pwede magsa. Oo. Hindi ko sabihin ng aking kakayanan, ano?
<laughs> Tarenta ang tawad.
Magkano? Ha? thirty mil singko. Ah, sinabi ko mo, thirty mil singko.
Oo. thirty-two five na tawad ni boss. Ah, ni binibigay ni boss.
thirty mil singko, sige. Magbibigay na. May pera pa ako din ng bagong dating.
thirty thousand five hundred.
Sige, bigay mo lang. Wala namang problema. Oh, pare.
Sa'yo palang baka yan? Sa'yo? Sa'yo? Ah, kay Kahayop. Ah, sa'yo pala.
Kuya Joe, sasabihin ko na sa'yo.
Ayan.
Ayaw mo ng unak. Okay. O, pira.
<laughs>
Oh, labing walo. Oh. Dadagdag ako, wag ka lang mag ang dadagdag ako ng limandaan.
Oh, sige, oh, yan oh. Ikakay ko na. Dali ka eh. Paano ba?
Isang libo.
Paano ka nga mabibila ng hayop? Ay, nilakad na lakad at tilahila mo. Dadalhin-dalhin mo rin sa pagtatarato, mabibila ka na lang.
Labing walo daw ang tawad, dadagdag na isang libo. Ayan, <laughs> lugi si Katito.
At isnebe lang. Hindi kita pagdala ng disnebe.
<laughs>
Tama na, eh. Eh, titingnan ko kung magkakaigi sa akin. Oh, magkano papatong ko sa disnebe? Hindi, yan. Tataas lagi ng twenty. Ay, wag naman.
Ano, magkano papatong mo? Sa
Patong daw sa twenty pala yun.
Ay,
nineteen dos.
Hindi mo na tayo magkakalaban ngayon. Dapat kayo pilit na pilit sa akin.
<laughs> Huwag muna daw.
Magkakalaban muna ngayon.
Ka- Kampi muna daw, kampi-kampi. Ayan mga Talongs T V, ito yung huling dumating na truck galing uh, Bicol. Uh, may mga kargang guya at mga kalabaw, ah, kalabaw, mga baka. Alas dos na sila dumating, hapon na.